So, good morning, good morning mga kapigmate. So, bale, update ko kayo doon sa tatlong inahin na pinapalandi natin. So, yung isa naglandi na. So, day one, ah, day two ng pagmimix natin ng lactating saka grower, naglandi siya. Tapos, yung dalawa naman natin, ito, saka yung isa mga kapigmate. So, pa day five ngayon, simula nang nagmix tayo ng lactating sa grower, nagkasabay yung dalawa. Parehas, naglalandi mga kapigmate. Ganon po ka-effective ang pagmimix ng grower at lactating kung may gusto kayong palandiin. So, ito sila. So, ito si Gigi. Ayan si Gigi mga kapigmate. So, ito yung similya niya. So, ayan o. Oh. Mm. So, ayan. Ayan similya niya. So, sa ari niya, yan, namagana, mamagana. Oh, yun po yung similya niya ha. Yan yung katas niya mga kapigmate ha. Medyo malabong ating kapigmate. Yan yung katas niya mga kapigmate. Oh. Mm, para makita nyo. So, eto, sigurado naman siguro mga kapigmate, ah, naniniwala na kayo sa aking paraan mga kapigmate. So, di ba sabi ko, hindi ko to ititigil hanggat hindi ko napapatunayan sa inyo na totoo yung sinasabi ko. So, yung isa, napakasta na natin. Kahapon lang, napaiyay natin si Kara. Tapos ito naman mga kapigmate yung isa. So, balahibo. Yan, ito si Cookies mga kapigmate. Yan, yung nagpalit ng balahibo siya. So, ayan, may mga, ma, may mga mahahaba pang balahibo. Pero makikita nyo, maninipis na yung iba. So, kaya sinabi ko sa sinabi ko doon sa vlog natin mga kapigmate ay kailangan ng lumandi yung baboy natin. Kaya nagmix tayo ng lactating sa grower. So, ito yung ari niya ngayon mga kapigmate. So, the moment of truth mga kapigmate. So, ito, ito po yung ari niya ngayon. So, ayan, yung katas niya. So, ayan mga kapigmate. Mm, yan yung katas po ng ating baboy na si si Cookies. So, mga kapigmate, first day. So, parehas first day po ng ating dalawa na inahin na hindi pa nakakastahan. So, bali tumagal yung pagmimix natin mga kapigmate ng grower saka lactating feeds ay five days. Sa loob ng five days mga kapigmate, napalandi natin yung tatlong inahin natin. So, yung first na inahin mga kapigmate ay napalandi natin sa loob lang ng two days. Dalawang araw lang mga kapigmate, napalandi natin yung isa. Tapos, yung dalawa naman na naglagas ng balahibo, tapos tong isa na kukunin ang ano, yung kukunti ang anak, so dalawa lang yung anak niya. Tapos mga kapigmate, uh, nagka-infeksyon. So, 'di ba sabi ko kailangan na, na rin, kailangan na rin natin siya mapalandi. So, naglandi siya after five days. So, yon mga kapigmate. So, yun yung update natin mga kapigmate para dito sa mga inahin natin na Pinalandi natin yung sinasabi ko na pinaka the best na paraan ko para mapalandi yung inahin. So, ang sabi ko dun sa vlog natin, pinakamabilis, two days, pinakamatagal ay fifteen days. So, tumagal lang yung pagmimix natin ng lactating saka grower mga kapigmate ay limang araw lang. So, ngayon, na naglalandi na sila mga kapigmate, so stop na ako ng uh, pagpapakain sa kanila ng lactating saka grower feed. So, ang gagawin natin ngayon mga kapigmate, Uh, back to normal na ako ng pakain. So one point five kilo ng grower feeds ng yung nasa likod ko. Kita nyo? Pigrolac. So yun, one point five kilo mga kapigmate per day ang balik ko na dito. So ngayon, kailan nga ba tayo magpapa-E I? So yung isa, uh, nagpa-E I tayo mga kapigmate ay three days simula na maglandi. So itong mga to, depende. Depende sa pagkakataon. Pero mga kapigmate, nag-start na magpalandi, magpakasta sa baboy. Simula na naglandi, three to four days. Pinaka the best sa akin, para sa akin, four days. Yung kagaya nangyari dito sa ating isang pinalandi mga kapigmate na ginamitan din natin ng grower feeds na si Kara. So ito, nagwawala na siya. Yan. So pa three days simula na naglandi siya mga kapigmate, saka tayo nagpa-E I. So kahapon siya na-E I. Ha. Nakita nyo na, kahapon pina-E I. So may vlog tayo dyan mga kapigmate. So lahat po ng ginagawa ko, sineshare ko. Kung hindi kayo naniniwala sa ginagawa ko mga pigmate, meron updated po tayo dyan sa video natin. First day natin na sinabi natin magbablog tayo about dito sa mga baboy natin na papalandiin. Na, may mga date, lahat ng vlog ko mga kapigmate, may mga date about dito sa paglalandi ng baboy. Ha. Nag-start tayo April twenty. So April twenty-five lang ngayon mga kapigmate. Ibig sabihin, five days pa lang, simula na nag-start tayo ng mag-mix ng lactating sa grower feeds, nagawa na natin palandiin yung tatlong baboy natin na hindi buntis. So yun mga kapigmate, ito nang hinihintay ko. So medyo napangiti na ako mga kapigmate, kala ko mapapahiya pa ako dito. So labas na mga basher. <laughs> Labas na mga basher mga kapigmate, yung mga sinasabi na kalokohan daw yung sinasabi ko na pagmimix ng lactating sa grower ay nakakatulong magpalandi ng baboy. So lumabas na po kayo ngayon. So marami kayo, alam ko. May mga nagchat-chat pa sa akin. Pinakamaraming hater ko na nag-comment mga kapigmate dito sa Facebook. So lahat ng comment nila dinidelete ko na lang mate. Kasi mga kapigmate, pagpapatulan ko pa sila, nakapag-init lang ng ulo, saka nakakasira ba ng mood mga kapigmate. So ang ginagawa ko, once na mag-comment sila doon, automatic delete ang ginagawa ko mga kapigmate. Kasi sa akin mga kapigmate, ang basihan ko po sa mga binablog ko to mga kapigmate, experience ko. Experience ko po ha, experience ko. Lahat na nag-aalaga ng baboy, kanya-kanyang experience, kanya-kanyang paraan. So para sa akin mga kapigmate, yung pinaka the best na paraan ko, yun ang sineshare ko sa inyo. Yung pinaka best na nalalaman ko, yun ang sineshare ko sa inyo. So kaya ikaw, di ba basher kita? So comment ka ngayon.
At kung hindi ka pa rin naniniwala, panoorin mo lahat ng video ko simula April twenty, twenty twenty-four. April twenty-five ngayon, twenty twenty-four. So limang araw lang pagitan. Hindi pa, hindi pa natakluban yon ng mga vlog ko mga kapigmate ha. Lahat ng vlog ko nandoon sa ibaba hanggang simula April twenty hanggang April twenty-five. Nandoon lahat ng vlog ko, mapapanood niyo yon. So, pagsisimula natin na palandiin yung baboy. So hindi naman mas-, masasabi na naglalandi na talaga yung baboy, di ba? Kasi una pa lang nung April twenty, pinakita ko sila sa inyong lahat. Ang, ang yung isa, ah, nag, ano po yun, nakunan mga kapigmate, nakunan. So, nakunan po yun. Yung isa naman, um, nagpalit ng balahibo. Nagsabi natin na naglagas ang balahibo. Tapos yung isa naman mga kapigmate ay nanganak ng dalawa. Tapos pinampo natin yung dalawang piglet niya. Ang problema, nagka-infeksyon. Diba? Pero pinagbasihan ko mga kapigmate yung katawan nila, yung balahibo nila, kung okay ba. So, nung nakita kong okay mga kapigmate, ang sabi ko, eto na, ah, kailangan natin palandiin sila. Kailangan na natin mapalandi yung tatlong baboy natin. So yan. Sa ulitin ko mga kapigmate, sa paggagamit ko ng ano, paggagamit ko ng lactating sa grower feeds ay napakaganda nito mga kapigmate kung magpapalandi kayo. Magpapalandi kayo ng baboy. Pinaka, pinakamabilis na mga kapigmate, two to three days. Pinakamatagal na ang fifteen days. So sa ginawa natin vlog na to mga kapigmate dito sa tatlong inahin natin na pinalandi natin, five days lang pinakamatagal. Pinakamabilis, two days. Simula nagsimula tayo magpakain ng lactating feeds, naglandi agad. Yung dalawa, after five days, simula nang nag-mix tayo ng lactating sa grower, saka po naglandi. Medyo natagalan tayo dun sa dalawa, pero hindi naman umabot ng one week. Yun mga kapigmate. So pasensya na kung medyo nagiging mayabang ako about dun sa mga basher ko kasi medyo masasakit sila magsalita mga kapigmate. Kaya medyo naging masakit din ang pagsasalita ko about sa kanila. Medyo, la, kala, ano masasabi ko lang mga kapigmate, pinaka karamihang basher ko dito mga kapigmate, mga technician. Technician po ng baboy ang pinaka, sabihin na natin, pinakamarami, pinakamarami. Sa sampung follower ko mga kapigmate, pinakamarami kong follower dito yung mga technician mga kapigmate. Yung mga technician din, ang, yun din ang mga number one basher ko. Ah, yung iba dyan nakapollow lang sa akin, pero lahat ng vlog ko mga kapigmate, negative comments yan. Negative comment. Tapos ang ginagawa ko, automatic delete. So kasi ang gusto nila mga kapigmate ng mga technician, ah, kanya-kanya kasi diskarte yan eh. Yung kanila kasi mga kapigmate ay base sa pinag-aralan nila. Pinagbabasihan nila yung pinag-aralan nila. So, so tayo, hindi naman tayo nag-aral sa mga ganun mga kapigmate. So pinagbabasihan natin experience natin. Okay, yun po. Ah, kasi ako mga kapigmate, dito sa aming baboyan mga kapigmate, on hand po ako sa pag-aalaga ng baboy. Walang ibang humahawak o walang ibang nag-aalaga sa mga baboy na to kundi ako. Walang iba, kahit pag may sakit yung baboy, wala, wala ni minsan. Anong ano pala, nung unang pag-aalaga ko ng baboy, yan, asa ako sa technician. Pero ilang buwan lang yung mga kapigmate, pinilit ko na ako na lahat gumawa kasi mga kapigmate, kung aasa kayo sa technician mga kapigmate, yung mga technician, paasa yan mga kapigmate.
Kung kailan kailangan nyo, saka naman wala. Ang daming dahilan bago pumunta. Napakadami. So, patay na yung baboy nyo, saka yan pupunta. Mas maganda mga pigmate. Kaya sineshare ko sa inyo yung lahat ng experience ko, lahat ng ginagawa ko para kayo na mismo gumawa para sa mga alaga nyo. At hindi nyo na iaasa kahit kanino pa. So, yun lang mga kapigmate. Maraming salamat. So, update, yun lang update natin dito sa tatlong inahin natin na naglandi dahil sa mix ng grower feeds at lactating feeds. So, yun lang. Good morning, good morning.